Napansin mo na ba kung paano ang katawan natin nagbibigay ng mga tahimik na babala bago pa man lumala ang isang problema? Madalas, nasa harap lang natin ang mga senyales pero hindi natin pinapansin at isa sa pinakamahalaga, lumilitaw sa isang lugar na halos lahat ay gusto iwasan: ang banyo. Oo, ang dumi, kahit hindi komportableng pag-usapan, ay may kayang sabihin ng marami tungkol sa kalusugan mo. At kapag binaliwala mo ang mga pagbabago, pwedeng malaki ang maging kapalit. Pero bago tayo magpatuloy, sabihin mo muna, taga saan ka dito sa Pilipinas? I-type mo sa comments. Gusto naming malaman kung hanggang saan umaabot ang mensahe natin. At habang nandito ka na rin, i-check mo kung nakasubscribe ka na ba sa channel. Kung hindi pa, pindutin mo na ang subscribe. Dahil dito, matututo kang alagaan ang katawan mo sa paraang simple, malinaw at pang-prevention. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tatlong pagbabago sa dumi na hindi pwedeng balewalain. Bakit? Dahil minsan, ito na ang mga unang senyales ng mga sakit na kapag nahuli ng maaga, pwedeng literal na magligtas ng buhay. Unang babala: kapag ang kulay ng dumi mo ay nagiging mas maputla kaysa dati, halos kulay abo, yan ay maaaring tahimik na senyales mula sa atay o sa apdo. Maraming tao ang iniisip na dahil lang yan sa kinain nila, pero malayo yan sa normal. Karaniwan, ang dumi ay kulay brown dahil sa bile, isang likido mula sa atay na tumutulong sa pagtunaw ng taba. Kaya kapag pumupusyaw ang kulay, posibleng hindi maayos ang paglabas ng bile sa katawan. Bakit kaya nangyayari ito? Maaring may bara sa mga daluyan ng apdo, may impeksyon gaya ng hepatitis, o kaya ay maagang senyales ng cirrhosis, isang seryosong kondisyon sa atay. At ang masama, kadalasan, walang sintomas sa simula, pero sa ibang kaso, may kasabay itong pananakit sa tiyan, paninilaw ng mata o balat, at matinding pagod na walang malinaw na dahilan. Kapag lumitaw ng sabay-sabay ang mga ito, huwag na magpatumpik-tumpik pa. Kailangan mo nang kumonsulta sa doktor. Ang problema, maraming tao ang hindi nagbibigay pansin. Akala nila pansamantala lang, kaya nauurong ang diagnosis. At habang tumatagal, mas tumataas ang tsansa ng komplikasyon sa atay at apdo. Dalawang mahalagang organo para sa kalusugan ng buong katawan. Kaya kung mapansin mong madalas ng maputla ang dumi mo, baka ito na ang panawagan ng katawan mo para humingi ng tulong. Huwag mo nang ipagwalang bahala, at ito pa, iilan lang ang mas nakakagulat kaysa makakita ng dugo sa inidoro o sa tissue. At may dahilan kung bakit nakakabahala yon, kahit pa konti lang, o hindi naman matingkad ang kulay. Anumang senyales ng dugo sa dumi ay dapat seryosohin. O, sa maraming pagkakataon, ang pulang dugo ay dahil sa almoranas.
Pero hindi lang yun ang posibleng dahilan. Kung minsan, ang dugo ay halong-halo na sa dumi, o kaya ay kulay alak na halos itim. Senyales ito na ang pagdurugo ay mas malalim na sa loob, sa bituka, sa rectum or sa itaas pa ng digestive system. Ang ganitong uri ng senyales ay maaaring may kaugnayan sa mga kondisyon gaya ng pamamaga, ulcers, o mas malala pa, colorectal cancer, isang uri ng cancer na unti-unting dumarami sa mga lalaki at babae na lampas 50 taong gulang. At ang problema, tahimik itong sumusugod, walang sakit, walang lagnat. Minsan walang ibang palatandaan kundi ang dugo sa dumi. At dahil maraming tao ang natatakot o nahihiyang pag-usapan ito, pinapalampas na lang, iniisip na mawawala rin. Pero pagdating sa dugo sa dumi, ang paghihintay ay isang sugal na hindi mo gugustuhing pasukin. Mas maaga itong masuri, mas mataas ang tsansa ng maagang diagnosis, at matagumpay na gamutan. At ang totoo, madalas ay mabilis lang naman ang proseso, simple ang test, at pwedeng makaiwas sa mas mabigat na problema sa hinaharap. Kaya tandaan, hindi naglalagay ang katawan ng dugo sa dumi ng walang dahilan. Kung minsan lang itong nangyari, obserbahan mo, pero kung maulit, huwag mo na balewalain. Magpatingin na. Sa usaping pag-iwas, walang OA, at habang nasa usapan na rin tayo ng mga senyales na madalas ay hindi napapansin, tingnan mong mabuti ang hugis ng dumi mo. Hindi lang kulay at dugo ang dapat bantayan. Minsan, sa hugis pa lang may sinasabi na ang katawan mo. Kapag ang dumi ay masyadong manipis, mahaba at parang lapis, mag-ingat ka. Kadalasan, iniisip ng mga tao na dahil lang yan sa kinain nila o dahil sa constipation sa isang araw. Pero kung paulit-ulit itong itsura, maaaring may mas malalim na dahilan. Isang partial blockage sa bituka. Pwedeng may tumutubong bukol, polyp o may inflammation na nagpapaliit sa daanan ng dumi. Habang lumiliit ang espasyo sa bituka, mas numinipis ang anyo ng dumi. Ang ganitong pagbabago ay unti-unti, kaya hindi agad napapansin. Kasabay nito, may pakiramdam na parang hindi kumpleto ang pagdumi. Parang may natira pa kahit tapos ka na. Minsan pa, may kasamang kabag, banayad na sakit sa tiyan, o pagbabago sa dalas ng pagdumi. Madaling ipagpalagay na stress lang ito. Pero ang totoo, may sinasabi ang katawan mo. Kapag madalas nang nababago ang hugis ng dumi, lalo na kung laging sobrang nipis, oras na para magpatingin. Lalo na kung may kasabay itong labis na pagkapagod, hindi maipaliwanag na pagbagsak ng timbang, o dugong hindi kita sa mata, yung nakikita lang sa laboratory test. Kaya huwag balewalain ang pagbabago sa hugis. At kung mapansin mo rin na parang may sobrang mucus o bula sa dumi mo, isa pa yan sa senyales na may nangyayaring hindi tama. Napansin mo na ba yung parang malapot na likidong puti o malinaw na nakabalot sa dumi? O yung parang espumang itsura na mukhang may pagkain na hindi natunaw ng maayos? Hindi rin yan normal. Kaunting mucus ay normal sa bituka. Pero kapag sobra, paulit-ulit at may kasamang pananakit, kabag o pagtatae, may nangiirita sa loob. Ang iritasyong ito ay pwedeng sanhi ng bacterial infections, mga inflammatory bowel diseases gaya ng colitis, o irritable bowel syndrome.
Maaari rin itong lumabas bilang reaksyon ng katawan sa mga pagkaing hindi nito kayang tunawin, gaya ng gluten or lactose. Kapag hindi ito natutunaw ng maayos, gumagawa ang katawan ng mucus para protektahan ang bituka. Ngayon, kung ang dumi ay may bula o parang espumado, ibang usapin na yan. Ibig sabihin, may problema sa pagtunaw ng taba. Pwedeng may kaugnayan ito sa pancreas. Baka hindi ito gumagana ng tama. O kaya naman, baka magulo na ang balance ng good bacteria sa bituka, dahilan kung bakit nahihirapan ang katawan sumipsip ng nutrisyon. At kapag ganito ang nangyayari, may kasabay din itong ibang sintomas, madaling kabusugan, parang laging busog, pagod na hindi maipaliwanag, pagbabago sa timbang, o biglaang pagkawala ng gana sa pagkain, mga senyales na madalas hindi pinapansin. Dahil hindi naman agad masakit. Pero ang totoo, ang bituka natin ay parang pangalawang utak. Kapag ito'y nahihirapan, ang buong katawan ay apektado. At kapag binabalewala natin ang mga babala, binibigyan natin ng pagkakataon ang maliliit na problema na lumaki ng tahimik. Pag dumating sa punto na ramdam na, baka huli na, kaya ang pag-obserba sa mga pagbabagong ito, gaano man ito kailang o ka-disgusting, ay isang paraan ng pag-aalaga sa sariling buhay. Kung ang katawan mo'y kumakatok, ang pinakamabuting gawin mo ay pakinggan. Ngayon na alam mo na kung ano ang pwedeng sabihin ng mga senyal na yan, tanong na lang, ano ang gagawin mo sa impormasyong ito? Hindi ito basta trivia lang, ito yung mga babala, mga paalala na kung sineseryoso agad, pwedeng baguhin ang takbo ng kalusugan. Mudat feces na maputla, may dugo, sobrang nipis, may mucus o bula, walang kahit isa sa mga iyan ang normal at wala ni isa na dapat isantabi. Ang katawan natin ay marunong magsalita at kung minsan, napapalakas ang sigaw niya. Pero halos palagi, nagsisimula siya sa isang mahinang bulong. Kailangan lang nating matutong makinig. At kung umabot ka sa parteng ito ng video, ibig sabihin, nakagawa ka na ng unang hakbang. Alam mo na ngayon na kahit simpleng bagay, tulad ng nakikita mo sa inidoro, ay pwedeng magbunyag ng mga problema sa atay, apdo, pancreas, o posibleng senyales pa ng cancer. And ang magandang balita, marami sa mga problemang ito ay may lunas, lalo na kapag nahuli agad. Kaya mula ngayon, maging mapanuri, makinig sa sinasabi ng tiyan mo, at kung may napansing kakaiba, kumilos, huwag maghintay, huwag gawing normal ang hindi normal, at higit sa lahat, ibahagi mo ang video na ito sa isa sa mga mahal mo sa buhay. Maraming tao ang tahimik na naghihirap. Iniisip na wala lang ang mga nararamdaman nila. Pero minsan, ang nagliligtas ng buhay ay isang simpleng impormasyon, at baka ikaw ang maging daan para makarating yon sa kanila. Kung nakatulong sa'yo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe sa channel. Malaking bagay yan para patuloy naming maibahagi ang mga ganitong kaalamang may kabuluhan, malinaw, may malasakit, at may tunay na layuning protektahan ang iyong kalusugan. Alagaan mo ang sarili mo at alagaan mo rin ang mga mahal mo sa buhay. Ang pag-iingat ay maaaring mukhang maliit na bagay, pero ito ang detalye na kadalasang nagbabago ng lahat bago pa mahuli ang lahat.